Hi everyone! Good afternoon! It's Tsubakhi. Yes, mag-brunch po tayo. Uh, kakain tayo guys. Ito po yung ulam ko guys. Oh. Ayan guys. Pork, tas I put uh, carrots. Tapos may patatas. Yes, ganun. Kain tayo guys, no? Yes, yes, yes. Kayo din. Kumain na din kayo dyan. And of course, bago ako makipagdaldalan sa inyo or makipag-usap, shout out muna. Shout out sa mga followers and subscriber ko guys. Shout out sa inyong lahat. And of course, sa aking mga members. Shout out. Yes. And bitaw seryoso. Brunch pa to guys. Kasi hindi ako nag-breakfast. So sinabay ko na lang yung brunch at saka ang breakfast at saka lunch. So, ito lang yung ulam. Kasi tinamad kasi ako magluto talaga ng bongga. At saka at the same time, wala naman akong lulutuin. And of course, medyo not feeling well ako kasi kagabi pa ako masakit yung ulo ko until now. Ngayon, medyo okay-okay na siya. I take a med na already. Yes, and of course, kung bago ka sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell. Yes, guys, ito lang talaga yung ulam ko. Oh. Tingnan nyo. Yan lang. Mm. Walang iba. Huwag na magpili ng ulam, guys, kung ano ang meron. Yun lang ang kakainin ninyo. Kung ano lang yung andyan or what. Kasi mahal ng bilihin ngayon. Kailangan natin mag-be practical. Tapos, huwag magsayang ng bigas kasi ang mahal ng bigas. Mm-mm. Pumayat na nga ako kasi minsan hindi ako kumakain. Kasi walang bigas. Ganun. <laughs> Charot. Bitaw, reminder lang at saka always remember guys na you should eat on time talaga para hindi kayo magkasakit kasi mahirap magkasakit ng bongga as in. Super. Ako kasi medyo sensitive na yung kalusugan ko kasi matanda na. Yung, alam mo yung galing ka sa labas sa super init, tapos bigla kang papasok sa isang building or bahay na malamig. Yun ang ayaw ko kasi after nun, magkaka-result ko nun is sasakit yung ulo ko. Ganun. Diba? And Thank you pala kay Thank you pala sa nagpunta sa live ko kanina. Yes. I will try to mention everyone. No? The, I'll try to name it kung sino yung pumunta doon. Katulad ni Eliang Vlog, Donna Didora, Kidney Warrior, Ginal Vlog, and T V. Sino pa ba? Kayod P H. Sino pa ba yun? Kalimutan ko. Basta shout out sa ila, sa inyo. Kanina nagpunta sa live ko talaga. As in, thank you, thank you so much. Si Road to Go Vlog, si Edeline Vlog, Edeline Official. Yes. Sino pa? Yun lang yata. Malapit na maubos guys. Oh. Dinaan lang sa usap ba? Yes. Kayo, nag-breakfast na ba kayo or lunch? So, hindi pa kumain na kayo. Oh. Yung kasama ko, oh. Cellphone din yung cellphone. Kumakain niya, hindi pa tapos. As in. Paubos na guys. Ma-rice talaga ako, no? As you can see, madami pa ako. Medyo madami pa yung ulam. Yung rice, konti na lang. Mm. Kain guys. Mm. Mm. Super yummy. Mm. Mm. Simot. Ubos. Super busog. Good job! And yeah. Super talaga. Mm. Super.
Walang sayang. Simod talaga guys. Oh. Kaya, hope nagutom kayo sa video na to. Kung nagutom kayo, kung anong oras nyo to papanoorin, magdala na lang din kayo ng pagkain habang you're eating while watching my vlog right now. Yes, what's up, what's up, what's up. Yeah, thank you for watching guys. So, mag-inom muna ako ng tubig, ng vitamins ko and everything. So, thank you for all the support guys. Thank you, thank you so much talaga ng bonggang, bonggang, bongga. Yes, so, kuha muna ako ng water guys and nag-inom ako and yeah, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Wow, Tagalog yun. And of course, Taglish, uh, mag, ano tayo lahat para maintindihan ng iba. So, thank you so much for all the support talaga of my channel guys, Tsubakhi Vlog, no? Thank you, thank you so much. I hope mag-enjoy kayo and yeah, just comment lang kung kahit anong i-comment nyo. And of course guys, huwag nyo naman kalimutan i-share ng bonggang-bongga. So, thank you for watching guys. I love you all. Mua, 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 mua. See you around. Bye-bye!